Kakausapin nila ako minsan, ang dami nila. Ako lang mag-isa.
Ilang taon nilang pinakinabangan ang kanal namin na yan.
Maayos ba yung ginagawa nilang ganyan? Nanggigipit sila ng tao? Nagkaroon po ako ng severe anxiety.
Ligtas ka ba sa iyong tinitirhan? Narito ang mga batas at karapatang poprotekta sa iyong tahanan. Paano kung ang pinto ng bahay mo ay hinarangan ng Homeowners Association? Yan ang reklamo ni Riza May sa presidente ng H O A na si Marife. Ang palag naman ni Marife, di ka nag-ambag sa pagpapasemento ng kanal. Sino ang nasa tamang daan? Sino ang nakakatapak ng karapatan? Makialam sa case to face to face to face. Paano kung ang poste ng kontador ng kuryente ay nabangga ng truck at natumba? Sino ang mga lalapitan para muli itong maitayo? Yan ang inihingi ng tulong ni Sunny. At dahil tag-ulan na naman at bahain ang lugar nila sa Marikina, hindi na tayo nagpatumpik-tumpik pa. Ang problema ni Sunny agad-agad sinolusyonan sa Cayetano Aksyon Agad. Paano ba maging Kelvin Miranda? Alamin ang sikreto sa tagumpay ng unang lalaking sangre at kapangyarihan ng meron ang kanyang brilyante sa Ask Boy Abunda. Paano matulog ng masaya at gumising na may pag-asa? Makilaro muna at makisali sa excitement ng Alan Pia Pick. Lahat ng yan ngayong gabi dito sa Cayetano in Action with Boy Abunda.
C I A with the A. Aksyon noon ni kumpanyero, itutuloy natin ngayon. Payong kapatid, ang aming hatid, ibahagi ang biyaya at saya. Cayetano in action with Boy Abunda. C I A with the A, C I A with the A, C I A with the A.
Ito po ang tanong ng Pilipino at kasalukuyan tayo narito po sa The Origin Restaurant dito po sa Brittany Hotel. At dahil World Population Day, ang ating mga katanungan na sasagutin ng ating mga abogado ay may kinalaman sa population. Narito po ang tanong ng Pilipino number one. Ito'y mula kay Nene Marie mula sa Maynila. Kami po dito sa barangay, dumadami na ang mga senior citizens at marami pong matatanda na naiwan na lamang sa bahay. Wala bang plano ang gobyerno na magkaroon ng long-term care para sa kanila? Sino po ang sasagot nito?
Tito Boy, um, madami.
Ikaw.
Oh. <laughs>
Marami kang mga fans. Itong si Attorney Marian ay marami pong mga fans. Bumati ho muna kayo.
Hello.
<laughs> Wala akong masabi.
Okay, so pag-usapan natin ito, mga senior citizens na naiiwan lamang sa bahay, wala bang programa ang gobyerno, uh, anong iyong masasabi, Attorney Marian?
Mhm. Yes, Tito Boy. Actually, may mga batas tayo po, no, para sa ating mga senior citizens. We have the Expanded Senior Citizens Act. We also have the Senior Citizen Center Act, no. And ito po ay, um, ang may mandato po sa kanila is yung D S W, minamandate po D S W, para po, uh, maprotektahan ng ating mga senior citizens. So, um, isa rin po sa mga makakatulong sa pagngangalaga sa ating mga senior citizens is yung ating pong mga L G Us. So, yung, um, the best example actually is Taguig. Huwag na po tayong lumayo sa Taguig.
Okay.
Um, ang Taguig kasi natin is, um, noong twenty nineteen, if I'm not mistaken, nagpatayo sila ng napakagandang pasilidad. Ang tawag nila dito is Center for Elderly. So, ito po ay five stories. Uh, merong, um, spa, uh, meron pong pool, meron, um, free na consultation area. Uh, ganun po ang, ang pinatupad po dito sa Taguig. Plus, meron pa po silang parang home care program. So, dito po is binibigyan ng mga maintenance medicine sa kanila po mga bahay. Hindi na po kailangan lumabas ang ating mga senior citizens para pumunta sa barangay health centers. So, yung ating po mga barangay health workers, dinadala po itong mga maintenance na gamot sa ating pong mga bahay ng mga senior citizens natin. And aside po doon is, uh, meron din silang yung parang referral program or referral system. Kung kanya, kunyari po may kailangan sila sa isang hospital, sa D O H or PhilHealth.
Mm-hmm.
So ito po ay nire-refer na po ng ating mga barangay health worker para hindi na po pumunta o lumabas ang ating mga senior citizens.
Okay. So ito'y programa ng isang L G U and in this case, ito'y programa ng Taguig uh, City Government.
Yes.
Pero ang gusto ko lang iklaro, halimbawa, ang isang senior citizen ay may kasamang apat, uh, the card applies only to the senior citizen,
Yes.
Yes.
hindi doon sa tatlo. Punta naman tayo dito sa tanong ng Pilipino number two mula kay Lika Abelio na taga Laguna. Dumarami po ang kaso ng mga bagong silang na sanggol na iniwan o itinatapon kung saan-saan sa amin pong probinsya. May programa po ba ang gobyerno para tulungan ang mga ina at masagip ang mga sanggol na ito?
Yes po, may meron pong programa ang ating gobyerno para sa mga ina na hindi pa handa sa sa ganitong sitwasyon. So under the if if that parent is a solo parent, under the law, yung solo parent kasi is defined as someone who is um uh, who has an unborn child. So kahit hindi pa niya pinapanganak, ah, nasa sasupuna, nasa sapu, sinapupunan niya yung bata, pwede siyang mag-avail ng programs ng D S W D.
Sinap sinapupunan.
May mga targeted interventions ang D S W D in terms of counseling, in terms of healthcare. So, uh, spiritual enrichment. So ano siya, medyo comprehensive din, and also meron din itong monthly cash assistance. So kung nababahala yung isang parent na isang ina na hindi niya kaya, huwag siyang mawalan ng pag-asa kasi merong mga programs of government para sa kanya.
Isang ina, halimbawa, na hindi niya kaya. Oo. Nagre-respond ba talaga ang D S W D sa mga problemang ganyan?
Yes.
Kasi ang daming mga nanay, ha, halimbawa, hindi nakaplano ang pregnancy. Ang iniisip nila kaagad ay, yun nga, paano ko tutustusan, paano ko pangangalagaan.
Mm.
So ang sinasabi mo, Attorney Badet, ay merong programa ang D S W D na hindi lamang yung cash na ibibigay, pero may counseling.
Hmm. Tama, tama,
Mm.
Talaga?
tama po. Kailangan lang po niyang pumunta sa, um, Social Welfare Development Office doon sa L G U at magtanong kung ano yung mga program, sa paano siya mag-apply.
Okay. Doon naman tayo sa ating tanong ng uh, Pilipino, number three. Ito'y mula kay Gerald uh, Caberto, mula naman po ito sa Palawan. Minsan po, may mga bata pong iniiwan at pakalat-kalat sa kalsada, pero hindi po nila inaaksyonan kahit ilang ulit na sinusumbong. May pananagutan po ba sa barangay or L G Us kapag pinabayaan nila ang ganitong kaso? Ano po ang dapat gawin?
So pagdating po sa pananagutan, klaro naman po sagot, meron talaga dapat silang pananagutan kung pababayaan lang nila yung mga batang ito sa kanilang territory.
Sinong nila? Mga magulang?
Yung mga L G Us po.
Ah, L G Us.
Um, kasi mandato din po, sa, sa konstitusyon natin may separate article doon for the youth na dapat prevent, um, exploitation, cruelty, neglect of children. At marami din pong batas na nagsasabi, uh, ng kung ano yung mga responsibilidad dapat ng isang barangay, halimbawa, munisipyo, city, um, city government, pagdating sa mga ganitong klaseng, um, sa mga street children. Pero ano po ba muna yung dapat nilang gawin bago tayo pumunta sa pananagutan, no? Yung D S W D po, naglabas po sila ng isang, uh, memorandum circular. Parang nilalatag nila doon lahat kung ano yung dapat bang gawin ng mga L G Us. So, sinamarize po nila yon into three, tatlong T's.
Mm.
Una, um, tawag pansin. Ibig sabihin, i-profile natin itong mga batang ito, no? Kung sino sila, nasan sila, anong ginagawa nila. Pangalawa naman po ay tulong-tugon. So doon ka na magbibigay ng interventions like, for example, psychosocial support, educational assistance, or legal assistance man yan. Kung napapahamak na sila ba, may parang children in conflict with the law. So marami po yun, no?
Mm.
And then pangatlo, yun na pong, ah, tanggap kalinga. So mas mga medyo long term na po ito, pwede nang kunin into protective custody itong mga batang ito, no? So kapag yan po mga bagay na yan ay hindi nagawa, saka po papasok yung pananagutan, yung liability ng mga L G Us for failure to implement these kinds of policies.
Okay. Ano ang immediate action?
Tatanggalin mo sila sa sitwasyon na ikakapahamak nila because that's the first goal dapat, the best interest of these, these children. So into, um, puprotektahan mo sila sa pamamagitan, for example, ng immediate, opo,
Immediate yan ha, Attorney Mark?
Oo.
um, putting them into, for example, um, um, a, a certain facility, kung may multipurpose hall man sila doon, and within that area, pwede na po silang bigyan ng mga interventions na sinasabi ko kanina.
Oo. Naku, maraming maraming salamat. Kaya ayan po ay in celebration po yan ng World Population Month. Kaya karapatan ng mga bata ang ating pinag-uusapan. Ah, kaya kayo po, kung meron ho kayong mga katanungang legal, i-post nyo po sa aming mga iba't ibang social media accounts at ah, sasagutin po ng ating mga husay na mga abogado na handang sumagot ng kahit anong mga katanungan. Dahil ang tanong ng Pilipino po, sagot ng Cayetano in Action with Boy Abunda.
Cayetano in Action with Boy Abunda.